Dapat paliko-liko ang takbo.
Dito tayo dumaan sa tubig. Takot ang mga amaranhig sa tubig.
Sa taas ng burol na yan, ang kamalig ni Amang Sitoy.
Inaasahan ko ang inyong pagdating.
Amang Sitoy! Hinahabol kami ng amaranhig!
Ang humahabol sa inyo ay ang amaranhig na si Tingway. Pumasok kayo. Alam ng mga aswang at engkanto.